Hey tropa, Scooter Kid to. Gusto mo mag-D I Y gamit ng Samurai Paint? Nagbabala ka magpintura? Eto tropa, meron tayong beginner's guide. Nang sa ganon, makatulong na konti itong video natin, lalong-lalo na para dun sa mga bago pa lang gagamit ng Samurai Paint. Alright, let's go! Introhan muna natin ang Samurai Paint Japan formulation manufactured in Malaysia. Tapos itong Samurai Paint is an N C modified acrylic based paint, tropa. Specifically, it utilizes a unique N C modified acrylic resins formulation that is different from other brands. Kaya ito, gasoline resistant, tropa. So kung mapapansin mo tropa, no, pag bumili ka ng Samurai Paint, makikita mo sa lata, guarantee, resist petrol at non-crack. At ito rin naman yung makikita mo doon sa mga tarpaulin nila. So makikita mo dito, guarantee, gasoline resistant at saka yung crack resistant. So dalawang klase yung dami ng Samurai Paint. Meron dito yung four hundred milliliters saka three hundred milliliters. four hundred milliliters dun sa mga standard at saka dun sa mga two Ks, ano. And then yung three hundred milliliters dun sa mga one K at saka yung mga chameleons. At dito na tayo sa nozzle, tropa. Dalawang klase ang nozzles ng Samurai Paint. Round type at saka yung fan type. Etong hawak ko ngayon, ito yung round type. Ito yung kalimitang ginagamit pang touch up or doon sa mga maliliit lang na ini-sprayan. Madalas, nakalagay ito doon sa mga standard colors pero hindi sa lahat, tropa. And then, ito naman yung fan type na tinatawag. So, ginagamit to doon sa mga clears or doon sa mga body colors na talagang malawakan. Ibig sabihin, mas malapad kasi yung buga nito. Naiikot din to, tropa, three hundred sixty. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung papaano. Ito yung nozzle ng mga clears, candy colors at saka yung mga metallics. Pero kapag ka two K series ang ginamit mo, ang nozzle nito, tropa, dalawa. Meron siyang kasamang round type at isang fan type. So dalawa yung nozzle. Depende kasi sa paggagamitan mo yan, tropa. Tara, testingin na natin itong mga nozzles natin. So uunahin natin tong round type, tropa. So itong Samurai Paint, tropa, no, pwede mong pagpalit-palitin to ng nozzle. So ayan, nakita mo yung buga. Napakaliit lang, tropa, no? Bilugan siya. So pagka pinahaba mo yan, ganyan lang yung tama niya. Maganda yan pang touch up doon sa mga cylindrical shape like yung mga tubo o yung mga frame ng bike. Maganda yan, tropa. And then, isunod natin tong fan type natin. So ito kalimitan ginagamit ko pagka nagba-body color na ako at saka nagki-clears. So tignan nyo, malapad, tropa. Ang lapad ng buga niya, no? At hindi lang yan, kung vertical yung pipinturahan mo, pwede mong i-rotate to, tropa, yung pinaka-nozzle niya. So ayan, ma-adjust na yan, pwede na siyang vertical.
So nakita nyo, ang lapad pero babat taas naman yung pwede mong ibuga sa kanya. Hindi siya horizontal. Next, isusunod naman natin tong isa pa natin na fan type. So ito yung talagang ginagamit ko pagka nagta-top coat clear ako. Mas malapad ng kaunti yung buga niya at saka pino siya, tropa. So magandang gamitin to para dun sa mga top coat clears. At ulit, pwede ring i-rotate to, tropa. Kung ang bubugahan mo vertical, pwede mo ring i-rotate yan. So tignan mo, ayun, pwede na nating ibuga ng babataas. So ayan, tropa, yung mga nozzles ng Samurai Paint. Pwede mo ring itago yan, tropa, no? Ibig sabihin, pag nakaubos ka na ng isang lata, pwede mong itago yan, pwede mong gamitin. Kasi nga, pwedeng pagpalit-palitin yung mga nozzle. Ito, tropa, testingin natin dito, pa-primeran natin tong heat guard. So ganito ang tamang pag-shake ng Samurai Paint. Sideward, tropa. Alright. Ngayon, ang gagamitin natin dito, itong fan type. Pag beginners ka, tropa, ngayon ka palang gagamit ng Samurai Paint, ang distansya, ten to twelve inches dun sa pinipinturahan mo. Nang sa ganon, hindi magkaroon ng tulo. Tapos, even yung tama ng pintura. Layer by layer lang, tropa. Ngayon, nagtataka kayo dahil ako, kung gumamit ako ng Samurai Paint, masyadong tutok. Kapag sanay na sanay ka na, tropa, pwede mo nang itutok yan. Kahit ten centimeters lang ang layo, pwede dahil yung nozzle ng Samurai Paint, hindi yan katulad nung sa ibang brand. Pwede mong itutok yan, tropa. So, ayan, tropa, no? So, nakita na natin yung iba't ibang klase ng nozzle ng Samurai Paint at kung paano to gamitin. So, sana nakatulong itong video natin para dun sa mga gusto mag-D I Y gamit ang Samurai Paint. So, paano, tropa? Kita-kits tayo next video. Ride safe palagi! Peace!